Sa isang makipot na eskinita sa gitna ng lungsod, nakatira si Toto, isang sampung taong gulang na batang pulubi. Araw-araw, naglalakad siya sa abalang kalsada, may bitbit na maliit na supot kung saan nakalagay ang ilang mabangong tinapay at lumang damit na natipon niya mula sa mga palengke. Sa murang edad, sanay na siya sa init ng araw, sa ulan na walang payong at sa gutom na minsan ay nakakapanlumo. Lumaki si Toto sa lansangan matapos pumanaw ang kanyang mga magulang noong bata pa siya. Ang kanyang tanging kasama ay isang matandang kalapati na palaging sumusunod sa kanya tuwing naglalakad siya sa parke. At ang maliit niyang kaibigan sa eskinita, si Mang Juan, isang matandang tindero na minsang nagbigay sa kanya ng tinapay kahit alam niyang kaunti lang ang kanyang kinikita. Tuwing umaga, lumalakad si Toto sa mga abalang kalsada, umaasa na may mababagsak na barya mula sa mga nagmamadaling tao. Minsan, nakakatagpo siya ng mga batang naglalaro sa paaralan, may bitbit na bagong bag at uniform. Naisip niya na sana ay siya rin ay makapagsuot ng uniforme, makapasok sa paaralan at matutunan ang mga bagay na alam ng ibang bata. Ngunit sa kanya, iyon ay tila isang pangarap na napakalayo. Isang araw, habang namimitas ng bote sa gilid ng kalsada, may nakitang maliit na wallet si Toto. Nang buksan niya, may lamang pera at I D card. Agad siyang nagdalawang isip kung itatabi o ibabalik ito sa may-ari. Naalala niya ang kanyang gutom at ang kakulangan sa buhay, ngunit mas matindi ang kanyang panloob na kabutihan. Pinili niyang hanapin ang may-ari. Matapos ang ilang oras ng paghahanap, natagpuan niya ang matandang may-ari ng wallet. Labis ang pasasalamat ng matanda at bilang gantimpala, binigyan siya ng limang daang piso. Para kay Toto, iyon ang napakalaking halaga. Ngunit sa halip na gastusin sa pansariling bagay, naisip niya na bumili ng pagkain para sa iba pang batang pulubi sa paligid. Doon niya naramdaman ang kakaibang saya, ang tuwa na nagmumula sa pagtulong sa kapwa. Dahil sa kabutihang ipinakita ni Toto, may isang guro mula sa isang pampublikong paaralan ang nakakita sa kanya. Naantig ang puso ng guro at inalok si Toto na pumasok sa paaralan kahit wala siyang permanenteng tirahan. Unti-unti natutunan ni Toto ang pagbabasa, pagsusulat at matematika. Ngunit higit pa rito, natutunan niyang may pag-asa pa ang bawat bata, kahit gaano man kahirap ang buhay. Lumipas ang mga taon, hindi naging madali ang kanyang buhay. Marami pa ring pagsubok ang hinarap niya. Panlilibak, gutom at pangungulila sa kanyang pamilya. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, lagi niyang iniisip ang paniniwalang ang kabutihan at sipag ay may kapalit.
Sa kanyang tiyaga, natapos niya ang pag-aaral, nakahanap ng trabaho at unti-unti ay nakatulong sa ibang batang kapareho ng kanyang pinagmulan. At sa bawat batang nakikita niyang naglalakad sa lansangan, may supot sa balikat at pangarap sa mata, palaging naaalala ni Toto ang kanyang nakaraan at sinisiguradong hindi mawawala ang pag-asa sa kanila. Sa huli, natutunan niya ang pinakamahalagang aral na kahit bata ka at mahirap, may kakayahan kang baguhin ang iyong kapalaran at magdala ng liwanag sa iba. At diyan nagtatapos ang kwento ni Toto, ang batang pulubi na nagpakita sa atin na kahit sa gitna ng kahirapan, may pag-asa at kabutihan pa rin. Sana ay naantig ang inyong puso at naalala ninyo na kahit maliit na kabutihan ay malaking bagay para sa iba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa Makulit T V at i-share ang video na ito para mas marami pang matulungan ang mga kwentong tulad nito. Hanggang sa muli, paalam at manatiling mabuti.